Ayan pala guys, itatry natin tong bago kong nabiling battery, no. Ayan, ito sa drone ko to kasi yung una kong battery na ano, lumobo. Kaya umorder ako ng bago. O ito, galing lang to sa ano, sa online shop. O ayan. Ito yung itatry natin ngayon kung uh, matagal ba siya malubat o legit ba, legit ba. So yan idol, try na natin. Buksan natin to, hindi pa to nabubuksan eh. Hirap naman tagahawak ng ano. <laughs> Hirap po ng taga-video, mahirap. Sa nagkamay. Ayun. Yun, no? Legit nga. Ayan, yes. Yun. So yun, try na natin. Ito. Madali lang ito mga idol pagka kayo may drone. Lipat na lipat yung ayan. Una yan tatanggalin is ito. Ayan. Ayan. Tapos, ang hirap naman walang tagahawak. <laughs> Ayan. Tapos dito sa likod ito. Ayan. Ganun lang. Ayan. Sa battery naman, dito lang. Ayan. Pasok lang natin ito dito. Ayan. Dapat makadiin siya ng maigi. Yun. Palpak na. Yan. Dapat tumunog bago natin siya bitawan. Sarado. Yun. Tapos ito. Kailangan dito tanggalin. Yan. Yan. Yan siyang itsura niya guys.
Hello guys, for today's video ay uh, susubukan natin yung ating bagong nabiling battery na sa ating drone. So ayun guys, uh, trinay ko na nga ta, andito na ang daming uh, bata no na naglalaro dito sa bukid guys. So, so yun ka, itrinay ko na yung aking uh, battery na bagong bili kung uh, matagal ba malobat o legit ba sa kasi nabili ko lang sa guys sa online shop. Oh. So ayan guys, okay nga kanyang uh, rating no, matagal sa malubat at uh, talagang uh, napaka-solid yung pagkabili ko niyan guys kasi yung una kong battery ay uh, lumobo at napa, napasobra sa charge ng kanyang uh, battery kaya yun lumobo kaya napa-order ako ng bago uli para makalipad siya guys kasi yan tagal na yan eh, hindi nakalipad guys eh, kasi wala niyang battery at nasira yung una kong battery no. Eh yun. So na-try ko naman eh, okay naman siya guys, eh, hindi naman siya mabilis malobat at saka okay na para rin siyang original at okay na okay naman siya guys.
Makikita ka ng mama mo doon.
Bye-bye. Hello.
Ala. Sige! Pag nakuha niyang kamay mo.
Uy.
Looking at
Sino ba yung namama to? Uy, Class! Kulit na ito ni Class, oh! Sige, yan natin yun. Pira ko, bayad niya. Wala ka dyan. Wala na ako dyan. Hoy, wag niyo na yun. Masugatan ganyan yung
It's been four weeks, four days, seven hours since I talked to you. Somehow I never crossed your mind. Suddenly, I'm two chapters in on a flight into Malibu, and now I'm worth your reply. Every time I run through your mind, you call to chase the feeling. Guess I shouldn't be that surprised. Where you left was so revealing. Though we had a good time, you were pulling movie rom-com lines, holding hands in the daylight. I really thought that I could read your mind. Now you push and pull me inside out. I'm blocking your call, I'm done now. Thought we had a good time. Sometimes time runs out.